What's up mga Lods? Good morning sa atin lahat. Magandang araw. So welcome back to my channel and welcome to another episode ng Toyota Fortuner review. So for today's content guys, ay ang i-share ko naman is yung uh, ating naging issue before na mabilis mapuno, mag, mabilis magkaroon ng tubig yung ating right side na door, both passenger tsaka itong sa likod, no. So may vlog din ako noon. So pinakita nga natin doon na napupuno siya ng tubig while itong kabila, yung left side, wala naman siyang tubig. So nakakapagtaka lang kasi nababasa ko sa G C na normal lang, lang naman daw na yun nga, merong tubig na naiipon dyan sa pinto kaya nga may drain. Kaya lang ang pinagtataka ko rin is bakit yung right side lang, no. So dadalhin natin to ngayon sa Toyota kasi magpapaano tayo ngayon pa P M S. So isasabay na rin natin yung concern natin na yon, no. So subukan nating i-record yung conversation namin nung S A ko doon ni Ma'am Louie. Uh, kaya lang medyo mahina kasi yung boses ni Ma'am Louie. So shout out sa'yo, Ma'am Louie. So kung hindi man natin maayos na ma-record yon, i-share ko na lang din mamaya later after nung P M S tsaka nung check up kung ano yung sasabihin nila doon sa ating concern. So hindi ko rin sure eh, baka may mga kailangan bang palitan na gasket or so tingnan natin, malalaman natin. Kaya keep on watching lang mga lods ha. I mamaya share ko sa inyo yung result. Wala, wala namang tubig yan, pero nakaano ko sir, nakatatlong drain na ako niyan.
Tatlong drain na.
Oo.
Kada umuulan yan.
Pagka sobrang lakas na ng ulan, pag sobrang lakas ng ulan, mag-overnight siya na nakababad sa open parking.
Sobrang lakas.
Kinabukasan yon sir, may tubig na yan.
Mm.
Pero dito lang, yung right side lang.
Yung sa side lang na to.
Oo. Oo.
Ngayon yung sa ano na yan, yung sa complaint mo na yan, i-ano mo uli sa ano sa S A mo, i-complain mo ulit kung warranty pa, i-evaluate natin ng ano ng evaluation ng warranty regarding dyan sa water leak natin, oo.
Mm. Sa tubig po. Opo. Mm. Itong sa tubig po, ano lang eh. Ngay, first time ko pa lang na i-complain.
Mm.
Ano kasi sir, yung nung nag-uulan, nung last, yung nung nagbagyo sir.
Mm.
So di araw sa araw-araw nag-uulan.
Sabi ko, ba't every time na magbe-brake ako, parang may umahagos na tubig.
Tubig sa...
Parang umaalon. Wala naman akong dalang mineral water dyan na gumagano.
Mm. Pero hindi naman pumapasok dyan sa loob, doon lang sa labas.
Tapos yung, hindi naman po sa labas, pero talagang rinig mo na ano, ang dami laman ito.
Mm.
Nagtaka nga si Miss, ano yun? Ano yung naririnig ko sa pinto? Tapos yun, nung nagbasa ako sa G C sa Facebook ng mga naka-Fortuner, i-drain nga daw yun, yung rubber doon, tanggalin.
Mm.
Ayun yung tinry ko, sir.
Oo.
Nung tinry ko, sir, <laughs> ang lakas ng tubig. Ang daming laman.
Ngayon, iano na lang natin kasi normal naman na nagkakatubig dyan. Iano natin kung bakit lagi dyan sa side na yan.
Sa side na to.
Oo.
Ang gagawin nyo, sir, ay i-inspect, lilinisin, mga ganun lang.
Ah, hindi, check natin yung ano, siyempre yung mga kung may mga deform na rubber na nag-i-insulate dyan. Tapos yung sa loob sa loob niyan.
Hmm. Okay, sir.
Tapos yung rubber na ano, yung rubber doon sa ilalim, dalawa yun, di ba?
Opo, opo.
Eh, titignan natin yung kung ano, baka mamaya barado rin yung butas nun eh.
Ah.
Deform din yun. Ngayon, kung deform yun, di pa warranty natin yun.
Sige po. I-advise nyo na lang, sir, si S A para ma-explain sa akin mamaya.
Oo. Kasi kung dito, baka dito mas maganda. Pero kung mas maganda niyan, pagpalitin na lang natin muna yung rubber, obserbahan natin muna.
Pwede rin naman po, sir.
Ah.
Basta ang ano ko lang din eh, nabanggit din naman nila na normal nga napapasok ng tubig.
Mm.
Yun nga lang, ang pinagtataka ko lang eh, bakit yung kabila?
Bakit lang?
Tuyo nga, sir, yung kabila eh.
Mm.
Nung tinry ko.
Ah. Kasi pwede rin.
Sabi ko, bakit hindi napapasok yung kabila? Pero itong kabila, napapasok.
Oo, ngayon siguro i-ano lang muna natin for observation natin na yung rubber dito ipalit natin dyan. Pagka natutuyo na dyan, ibig sabihin yung rubber yung may problema.
Rubber talaga problema.
Oo.
Ah, sige sir, sige sir. Wala sir, no?
Hmm. Ayan, sir, tingnan mo. Malinis naman.
Pero mas malinis to. Sa side na to.
Pero dyan galing sir yung tubig. So ayun guys, tapos na yung ating P M S and then uh, pa-check na rin natin, no, yung concern natin na napupuno ng tubig yung ating uh, drive passenger seat tsaka yung sa likod na right side. Si Ma'am Louie kasi uh, in-endorse na ako dun sa head tech. So siya na lang yung nag-explain sa akin yung head tech nila. So dinrive test namin, then pinakita rin sa akin yung uh, in-explain sa akin yung possible na problema ng ating unit na which is common naman daw talaga sa complaint ni client na nagkakaroon ng tubig yon. Ang unusual nga lang is bakit yung right side lang na pintuan yung napupuno ng ganun ng tubig. So pinakita ko rin kay sir yung video natin na nag-drain tayo ng tubig. Yun nga yun napakita ko dun sa isang vlog natin. And ang advice niya is possible daw nagkakaroon ng bara yung pinaka-drain na rubber. Meron palang maliliit na butas yon na kahit nakatakip siya, dapat nagde-drain yon ng kusa kapag nagkakaroon ng tubig. So pag dumami talaga yung laman, pwede naman daw nga yun nga tatanggalin na yun mismo yung rubber para mas mabilis maubos. So ang una niya nakita is may mga konting dumi na posible na yun daw yung dahilan kung bakit naiipon yung tubig. So initially ang ginawa niya, kasi nung tinignan niya kanina, no, ang ginawa niya is nirecommend niya, pinagpalit lang niya muna yung rubber na yon and then under observation daw. Kung so pinagpalit niya yung rubber, kung sakali ito namang left side yung mapuno, no, ng tubig, so meaning may problema dun sa rubber seal na yon. So yun siguro yung papalitan na lang, siguro ganun. Pero kung sakali na sa observation ko nga daw is yun pa rin, yung right side pa rin na pintuan natin ang mapuno ng tubig, uh, i-recommend na sa next visit ko, i-recommend na nila na baklasin na raw yung buong pintuan. I-check na raw nila maigi kung may mga deformation na yung mga rubber seal doon, kung bakit mabilis pumasok yung tubig at napupuno nga yung ating pintuan, no. Pero sa ngayon, under observation muna. I-check ko lang din daw kung ganun pa rin. So ibabalik natin sa kanila para baklasin na yung buong assembly nung pintuan para mas makita nila yung problema nung mga gasket or kung saan man dumadaan, no, yung tubig na yan, especially kapag uh, malakas yung ulan, naka-park sa open space. So yun. So sa ngayon, wala naman silang nakitang major findings na kailangan namin gawin. Thank you ulit sa panonood and yun lang ang content natin para sa araw na to. So huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share and like sa ating video. Thank you for watching mga lods. Bye bye.